Anong ganap sa mundo ng showbiz? Wala pang opisyal na inaanunsyo ang Dreamscape Entertainment hinggil sa magiging kapalaran ng karakter ni Ivana Alawi sa FPJ's Batang Quiapo. Kalat na kasi na matsutsugi di umano ang aktres sa nasabing serye lalo pa't nakaugalian na ni Coco Martin ang magpabago-bago ng leading lady. Ayon naman sa nasagap ni Ogie Diaz, may tweet daw ang isang bubwit na umano'y ayaw makaeksena ni Ivana si Kim Domingo. True kaya ito?
Na kung gaano katotoo na itong si Bubbles or si Ivana Alawi ay nakipag-usap sa upper management para sabihin na hindi niya gusto na maka-eksena itong si Kim Domingo.
Ay.
Kaya daw nag-resort sa patayin sa sindak si Barbara. Parang gano'n. Parang papatay na lang yung karakter niya.
Umattitude.
Si Kim kasi ang karagdagang cast na papasok sa serye na tulad ni Ivana ay sasabak din sa maaksyong eksena. Hirit pa ng talent manager turned vlogger, kinausap daw ni Ivana ang upper management kaya raw may nanganak na chikang gusto na lang nitong magpatsugi sa nasabing serye. Sey naman ng kibitzers, marahil ay nai-insecure raw si Ivana kay Kim kaya nagdemand ito ng ganoong klaseng kondisyon sa management. Although sabi ng PPL management, pagod na raw si Ivana at ayaw na niya sa Batang Quiapo. May mga pasubali naman si Mama Oggs na posibleng bet na rin ng YouTuber actress na tapusin na ang partisipasyon sa naturang TV series lalo pa't napapabayaan na nito ang kanyang vlog kung saan malaki ang kanyang ganansya.